Kung hindi nila tayo hinintay, mahirapan tayo maghatid kasi dito pa yung dumaan. Kailangan talaga pag ano na, huwag kang magpaabot ng ulan dito. Dito na sila dumaan. Medyo dahan-dahan na tayo mga ka-Gemstone. Hirap pala ng daan yun, no? So, kung maulan dito, mahirapan ka na makalabas pag ganito siya. So, mga ka-Gemstone, tiis-tiis muna tayo kasi nga hindi pa tayo nakabili ng ano na. Ito daw yung isang traktor dito. Dito sila. Ito yung kanilang equipment. So dito sila magpapatayo ng barracks. Ano ba yan? Nangyari dito si helmet na ito na. Mamaya. Hindi tayo ng plies na pang ano dito. So dito na sila.
Mamugat mo lang yung MC6 mo. Alin na dyan sa Laretos may dala, tapos biyak na. Ito na malaman. Isa lang guro ng package.
Isa lang ang package.
Pero naka ano na kamo, naka-break na, wala pa.
Wala pa?
Bago ko lang ko.
Oo. Ko lang kami nag sa apelyido ko. Nag-istorya kami ni Ninong Jonel Bures. Ang pala district na kami ni Kinunay lang ay
So ito na yung mga ka-Gemstone. Dito sila nag-open.
Engineer Sabite.